Ano, pastor. Ulod na siya, ulod. Diri lagi kan pagsuka na ko, nagkisi-kisi. Tara eh. Kana ulod na eh. Kana, kana. Kana ulod. Diri lagi kan, buhi na gina pagsuka ko, nagkisi-kisi, nagkisi-kisi. Isa rap ng May the na and authority of Jesus. I command the blessing of the Lord each one of you right now. The one I am Jesus my name. dagan mo pamulong sa imo ang uh, mura ka bisalikway mura ka ka ng uh, uh, um, insert sana mubo ilang paglantaw sa imo ah okay na thank you tanan April last one and razamentary higad o prahasta thank you Lord thank you Lord come on last one